Hello, magandang araw, magandang gabi. Kumusta kayo dyan, aking mga minamahal na kababayan? Saan man kayo lupalop ng mundo ngayon napadpad. Welcome kayo sa aking channel. So, andito naman tayo sa ating bagong reaction video. So, ang bibigyan natin reaction video ngayon ay patungkol pa rin sa issue ng Bicameral Committee report na nagkaroon ng blank amount na iniratified o pinirmahan ng both panel ng Senate at Kongreso. Okay? So, ngayon ay bago natin ito simulan ang pagbibigyan natin ng reaction dito, ay please naman, kung bago kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit na rin all notification bell para maging updated kayo sa anumang video ang aking i-upload. So ngayon, bago natin simulan itong pagbibigyan ng reaction dito sa video na to, ay pasadahan muna natin ng konti itong nasa screen na to, itong si Congressman Ungab, kung gaano siya katapang at kadesidido na isiwalat tong anomalya na to, na yung Bicameral Committee Report ay may nagkaroon ng anomalya na yung mga amount lalo sa agriculture o sa NIA ay nagkaroon ng anomalya na kung saan ay yung mga amount na yon ay ginawang blanco. So dati dito sa katapangan ni Congressman Ungab ng 3rd District ng Davao ay hindi niya iniisip kung gigipitin man siya o hindi. At ang sabi na ito sa screen na to, first time ko rin nakakita ito ng leadership sa Kongreso na pag hindi ka sasang-ayon sa kanila, if you start talking against what they are saying, sinusuppress talaga nila ang opposition. So, tatanggalan ka ng posisyon, tatanggalan ka ng benefits, tatanggalan ka ng whatsoever para tumahimik ka. Ito yung ginagawa ng gobyerno ngayon. Maala martial law na rin. Dahil pag ayaw ka nila, hindi ka parallel sa kanilang mga gusto, hindi ka parallel sa kanilang mga anomalya, ay talagang bibigyan ka ng lesson. Anong lesson na yun? Either gigipitin ka, tatanggalin ka sa posisyon. Kaya maraming tahimik ngayon, kahit gusto nilang magsalita against sa gobyerno, mas pinili nilang tumahimik. Eh, hindi nila alam sa pagtahimik nila na yun, mas lalong bumabaw na ating bansang Pilipinas. Dito kay Congressman Ungab, hindi niya inisip kung siya ay gigipitin o anumang kasong itatanim sa kanya. Katulad lamang na nangyari nito, sample na lang, oh, si Governor ng Cagayan Valley, di ba? Si Governor Mamba, di ba? Tinanggal siya. Tinanggal siya. Unang-una, sinususpindi siya. At kinalaunan, tinanggal na siya talaga. Kasi ayaw na ng EDCA eh. Malakas yung kanyang pag-against sa EDCA. Yung site doon ng ano, ilalagay doon ng mga American forces doon sa EDCA na yon. Maglalagay sila ng malalaking bomba. Kasi pag nagkagera nga naman pag nagkaroon ng putukan ng China at Amerika, ay sino ba ang magiging kawawa? Di ba tayo? So kaya against doon si Governor Mamba. Kaya anong nangyari? Ayun, tinanggal. O pangalawang tinanggal na ayaw pa rin na sumusuporta sa Maisug Rally. Alam niyo kung sino? Yung mayor ng Cebu, si Mayor Rama. Tinanggal. Una-una, sinususpende. At kinalaunan, tinanggal na rin.
At ngayon, hindi yata pwedeng tumakbo ngayon dahil ano yata eh, anong tawag doon? Hindi siya pwedeng tumakbo kasi ano eh, may violation siya eh. Ganun. Matindi ano? So ito, nasa Congressman mismo, alam ko sino, si Congressman Marcoleta. Nung napansin nila kay Congressman Marcoleta na talagang diretso siya, doon lamang siya sa tama dahil abogado nga eh, magaling na abogado, bihasa na abogado. At anong nangyari? Tinanggal sa komite para hindi makapagsalita. At doon mismo, at ang masaklap, inagawan pa ng kanyang paboritong pagkain. Alam niyo kung anong paborito niyang pagkain? Hopya. No, komedyante. Sino kaya umagaw nun? Eh, yun ang hindi niya matanggap eh. Oh, ngayon. So ngayon, yung pangatlong nasa screen na yan, ay itong pinakita ni Attorney Vic Rodriguez na tumatakbo rin bilang senador na guest sila ay ginagawang sinusuportahan ng Maisug Rally at PDP Laban na huwag niyong kalimutan iboto to. At dito sa screen na yan, siniwalat ni Attorney Vic na talagang hindi pwedeng magsinungaling itong sila Grace Poe at saka si Chiz Escodero dahil yan ay nagiging bill dyan na nung December 11 ay na-receive yan na talagang talagang iniratified nila na yung report na yan, ng committee report sa mga amount na yan, ay talagang pinirmahan nila. Sila mismo pumirma niyan. Okay? At sabi ni Atty. Vic Rodriguez, slam dunk yan, slam dunk na ebidensya yan. Ang ebidensya ay hindi nagsisinungaling. Ang larawan nito ay nagpapatunay na pirmado, ratipakado at inihain bilang enrolled bill ang Final Bicameral Conference Committee Report na puno ng blanco. So, wala silang ligtas dyan. Wala silang ligtas dyan. Kahit anong sabi nila na, kahit anong sabi ni Chiz Escudero, Grace Poe, sila ito nagsasalita, yung mga ibang membro ng panel, na membro ng Bicameral Committee, hindi nagsasalita. Kasi baka magkasalungatan nga sila, di ba? For safety reason. Ganun yun. At yan. At pangatlo, kung nakita niyo nasa screen na yan, yan sila yung mga membro ng Bicameral Committee na pumirma. Pumirma sa blank check na yan, este. Blank amount na yan. Okay? So, makikita nyo, yung mga nasa panel ng Senado at sa Kongreso, kitang-kita nyo dyan. Kaya yung mga tao na yan, wag na wag nyo iboboto yan. Dahil pag ibinoto nyo, kasalanan niyo kung bakit maghirap ang ating bansang Pilipinas. Kaya hindi nababago yung ating, kaya hindi man lang tayo nakakasunod sa ating mga neighbors, Asian country, dahil sa mga politikong ganito. Mga ganid. Walang inisip kundi pang sarili. Ganon. So ngayon ay sisimulan natin ng pagbibigyan ng reaction dito sa video na to. Kung nakikita niyo mukha ni Senator Grace Poe. Di ba? Parang wala yatang tulog eh.
In terms of stages, from BICAM report na blanco and then enrolled bill with figures, sinong gumawa nun?
No, alam mo, pag sa enrolled bill, yun yung pinaka-importante dun sa BICAM. Wala namang blanco doon and all the totals have already been verified and in fact,
We, anong walang blanco? Eh, pinakita nga ni Congressman Ungab yun eh. Siniwalat nga ni former President Duterte, kitang-kita nga ng sambayan ng Pilipino eh. Yung mga blanco ngayon eh. At pinakita rin ng UNTV eh. Kaya ganun. So, paano masabi walang blanco? Pero kasi, Senator Grace Poe, ano, ang daming yung ginagawang dahilan na kesyo walang blanco. Pero, ayan ang patunay. Pero palusot pa rin kayo eh. Palusot pa rin kayo. Eh, hindi na kayo lulusot.
nung na-enroll yon, wala namang blanco. So tama naman talaga yung sinabi din ni Senator Chiz kahapon, which should really be a reference. In fact, also the President has seen, wala naman kaming mga blanco dun sa na-enroll bill
Oh, tingnan nyo. Sabay layas, oh. Sabay layas si Senator Grace Poe. Ayaw na niya magpapiga sa mga media kasi baka meron pa itatanong yung mga media na lalo silang mapapahamak. Di ba? Kaya lalayas na lang. At to, susunod na panoorin natin na video. Kahilin tulad din ni Senator Grace Poe, lumalayas din sa mga media. At todo iwas.
namin.
Between the BICAM and then the enrolled, at what point did the figures come in?
Tingnan nyo. Ito ang pumalit kay Congressman Zaldy Co bilang committee chair ng appropriation. Isa ring buhaya si Congressman Quimbo.
Yeah? <laughs> Ba't ayaw niyo sumagot?
Oh, tingnan nyo, hindi siya makasagot. Kasi pag sumagot yan, baka sumablay. Kailangan, dalawang tao lang magsalita dyan. Si Chiz Escudero at si Senator Grace Poe. Yung dalawa na yan. Yung mga iba hindi nagsasalita kasi baka sumablay sila eh. Bigla silang dumulas.
Bakit ayaw sagutin? If it's just a procedural thing for Congress.
Nasagot na lahat.
Paano, ma'am?
Sige po, let's
Paano
Sabi niya, nasagot na lahat. <laughs> Ay, hindi makapagsalita eh.
wait na lang po sa...
Na-explain na lahat.
Ha? Nino, ma'am?
Na-explain na lahat.
Ano na-explain? Sino nag-explain? Sino nag-explain? Si Chiz Escudero? Mamaya, papanoorin natin, dadaanin tayo sa malalim na Tagalog. Tagalog ni Chiz Escudero.
Si SP,
Oh, parang yung mukha ni Quimbo, parang namumutla na. Sabi niya, ano ba ito sabihin ko? Ano ba ito sabihin ko?
na-explain na lahat.
But the issue is the BICAM.
Yan. Unawain po ninyo. Panonoodin natin to.
Yeah. Todo tanggi. Pero yung mga sign dyan, andyan. Pati siya nag-sign din eh.
Ang budget ay may humigit kumulang 200,000 linya na may mga nakasulat na pamagat, titulo ng proyekto at amount.
Alam niyo si Senator Chiz Escudero, no, talagang yung Tagalog niya talagang makata, di ba? Tagalog na Tagalog.
Hindi yun ganun kasimple na gawin o ginagawa. Kaya ang isa, kung mapapansin din niyo, yung pinakita nilang unang kopya na may pirma ako. Kasi nakikita kong kopya ngayon, wala na akong pirma, kaya hindi ko alam kung saan galing yun.
Tanggi pa more.
Ay nakasaad doon na otorisado ang Committee on Appropriation and Finance na mag-correct, magpuno, maglagay, dahil posible na may nakaligtaan doon.
Ito, yung binabanggit ni Senator Chiz Escudero dito, yung tinatawag na after ng bicameral committee report ay ipo-forward na yan sa technical staff correction of errors. Nasa ano na yan, nasa loob na ng ano yan, ng Kongreso. Sila na rin ang mag-print niyan. At bago nila ipo-print yan, doon na magkakaroon ng mekos-mekos. Itong binabanggit ni Senator Chiz Escudero, ito yung panel pa rin ng Kongreso at Senado. Magkakasundo yan sila kung sino man ang involved dito sa paglagay ng blank amount na to, ng amount, bago ipo-forward sa presidente at pipirma naman ating magaling na pangulo at sasabihin natin pangulo na wala akong nakitang blanco yan. Paano ka may makitang blanco eh? Nalagyan na nga ng amount yun eh. Wala ka talaga makita. Yun.
So, sinabi din doon sa huling talata ng Bicameral Conference Committee Report, kapag ka may pagkakaiba ang GAA sa Bicameral Conference Committee Report, ang masusunod ay ang GAA, ang enrolled bill ng GAA.
Oh, yun. Maliwanag. So ngayon, ay susunod naman ng video na panoorin pa rin natin tong video ni Congressman Ungab na paano niya to pinaliwanag at dinipensahan tong nung anomalyan tong bakit nagkaroon ng blanco at sino ang dapat managot dito sa bicameral committee report na to na merong blanco na pinirmahan nila, iniratified. At dito rin sa issue na to ay itong si DBM Undersecretary si Asec Goddess Hope Libiran na nagsasalita patungkol dito sa bicameral committee report na to na actually hindi niya to lugar eh. Wala siyang karapatan magsalita dito dahil hindi siya membro ng bicameral committee report. So ba't siya nagsasalita? So ito, panoorin natin tong sinasabi ni Congressman Ungab dito.
Ang tinatanong namin, ang basis para gawin yung enrolled bill ng GAA Is the Bicameral Conference Committee Report. May blanco yung Bicameral Conference Committee Report. Okay?
Correct.
So, that's what makes things questionable.
Oo.
Paano na-filled up at paano nalagyan ng figures yung GAA. Eh, blanco yung BICAM report mo eh.
Oo nga naman. Paano magkakaroon ng yung tinatawag na enrollment, enroll build, yung bicameral report na yun. Samantala merong blanco, di ba? So, parang ang labo eh. Ang labo talaga. Napakalabo.
So, you cannot disregard or you can never belittle the Bicameral Conference Committee Report.
So ano ang naging basis?
Kasi yung katulad ng comment ng isang USEC dito.
Another interesting thing, we have a undersecretary, no? This is public naman, ito sa Facebook. She commented that to further clarify, the BICAM report is not the bill, and we understand that due to numerous details involved, it has been the practice of the BICAM committee to leave certain items blank in their report when they refer to sections of the GAB that they do not intend to alter or amend.
Ma'am, please review your basic budgeting knowledge because never ka makakita ng ngayon lang ito nangyari na mayroong Bicameral Conference Committee report na blanco because pipirmahan yan ng members. Second, it will be ratified by the plenary ng both houses. So you cannot present a blank bicameral conference committee report. So please do not belittle the Bicameral Conference Committee report because that is the reconciled agreement, that is the reconciled figures of what the two houses has conferred with.
Yun. Yung kanilang pagkakasundo. Eh, ano nila, titingnan nila sa bawat isa, both side.
At saka pinirmahan yan, inaprubahan yan ng BICAM nominated by the plenary, at the same time, gi-ratify yan.
Yun.
So, you never can belittle the Bicameral Conference Committee report. Ang nangyari ngayon, questionable, highly questionable kung bakit may blanco nga yung BICAM report.
Yan ang malaking katanungan. Sino ang dapat mananagot dyan? Sino dapat?
Thank you, Cong Sid. Attorney Wendell, gusto lang din sana natin maintindihan ba, ang department, the DBM, in the entire process of creating the budget for the government, ano po ba talaga ang mandato ng DBM at kailan kayo papasok sa proseso, sir? Para maintindihan din po namin.
Okay, ito siya ay papaliwanag niya itong ginawa ni ASEC Goddess Hope Libiran na talagang Hindi niya to linya para magsalita o para mag-justify dito sa ginawang pag-ratified ng both panel ng Congress at sa Senado na kung ano ng mga kanyang pinagsasabi. At ipinaliwanag naman ni Congressman Ungab na hindi pwedeng i-ratified yung hindi pwedeng gawing tawag dyan, hindi pwedeng enrolled yung bill na yan na samantala ay merong blanco. Hindi pwede. Eh, pinaliwanag dito ng isang empleyado rin ng DBM na isang abogado rin na sabi ay walang jurisdiction yung DBM para magsalita sa patungkol sa anumang problema ng Bicameral Committee Conference.
Kaya yan tinawag na Department of Budget and Management. No? Yung unang aspeto dyan, yung sa pag gagawa ng budget proposal, no? Yung National Expenditure Program, DBM talaga yan. Ngayon, pag ang enrolled bill naging batas na at napirma na ng Pangulo, papasok naman yung aspeto ng management. No? Kasi kami yung nagmamanage ng budget. How it's going to be implemented based on the approved General Appropriations Act. So kami nag-release ng pondo, pinoprogram namin yan. No? Subalit sa aspeto ng paggawa naman ng batas, except for the budget hearing proper of the various departments and agencies, pagka po dumaan na sa proseso ng legislatura yan, kanila po talaga yan. Wala pong involvement ang DBM yan.
Yun.
Unless ipatawag sila at any given time. But otherwise, it's really just a pure legislative act.
So, yun. In short, walang jurisdiction ang DBM dyan at wala rin jurisdiction para magsalita sa anumang mga procedure o mga anumang mga gawaing mali ng Bicameral Committee Conference. So ito, sinasabi ni attorney na to na talagang purely walang jurisdiction ng DBM dyan.
Kaya nga, siguro yung pagkabasa ko rin na sinasabi na dahil sa maraming detalye, it has become the practice of the BICAM. Ano bang posisyon niya? Ano bang involvement niya dyan na masabi niya yan?
Na yan, ang Kongreso lang ang talagang dapat magsalita patungkol dyan kung bakit nagkaroon ng blanco. At tama naman siya na pagdating sa General Appropriations Act, wala naman talagang blanco doon. Kasi kompleto na yun eh.
Oh, eh paano magkakaroon ng blanco yan? Eh bago inilagay, bago itinaas do sa Pangulo, bago ibinigay sa Pangulo, eh, pinorward kay BBM, ay natapos na yan. Tinrabaho na nila yan sa Technical Staff Correction of Errors. Kaya nga doon sila nagre-reconcile, ika nga, para imekos-mekos.
Pero kung balikan natin kung paano nag-evolve yung General Appropriations Act, doon lumalabas yung issue. At ito nga, nandun sa Bicameral Conference Committee report.
Yun. Yun. So, ang tanong ngayon, sa anomalyang blanco na yan, blank amount na yan, na pinirmahan ng ating presidente na sabi niya ay kompleto daw nung dumating sa kanya, no? Ay sino ba ang dapat managot at sino ba ang may kagagawan sa blank amount na yan na pagdating sa Pangulo ay nagiging kompleto na? Malaking katanungan na dapat maisiwalat at malaman ng sambayanang Pilipino. Di ba? Dapat talaga. Dahil hindi yan biro eh. Billions of pesos yan na mula sa ating mga taxes na during daylight ay parang kitang-kita natin mga mata na talagang binabalahura at ginagago na tayo ng Kongreso, ng both house, ng Senate at Congress. Okay. So, mga kababayan, ay please naman, bago tayo bumitiw sa video na to, ay bago kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit na rin all notification bell para mag-update kayo sa mga video aking upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan. Mabuhay kayo. Safety first.